Gusto Lord. Gusto Lord. Uh, how many times ko na pre-nactice oh, pero ipapakita ko pa rin yung lakas niya. Hala daw, hala daw. Anong hala? No MM puta. Ay, gusto mo mag MM? Sus, Mario. Ay! Ay! Gusto, gusto mo mag MM ako? Ako MM dito eh. Bulbul ka ba? Okay to kasi hindi tayo kilala. Mas okay to. Nice man, nice man. Ilabas na natin yan, ha? <laughs> Ilabas na niya ng totoong lakas. Ayan, ayan na. On-game na tayo. Ayan na nga sinasabi ko eh. Ilang bisis ko na ito sinasabi sa inyo, pag una pa lang, move speed agad. <laughs> Kailangan mo na dito para, alam niyo na, pag, pag mamalulupit... kapal mo! <laughs> move speed agad tayo, move speed. Rapid boots. Kasi malupit yan. Pagpabilis magtakbo patikan. Pang dagdag lakas. Hindi mo alam binibili mo. Ayun, <laughs> so, pati na. Nagpapatayan sila oh. <laughs> Magkukulit siya ah. Tara na, tara na. Dito tayo. <laughs> uh, you need to come here to help me. To help me. I kill them all. Huwag mo ko pinag-i-English ah. <laughs> go, <Goal>, let's go, let's <laughs> go. Putin, nagpapatay no? Oh. Nagpapatay no? Oh. Papatay no? Papatay no? Putang ina mo. No? Mayabang na naman yan. Alam mo ah, kala mo ah. Bulbul eh, bulbul ka. Pinanganak akong malupit, men. Kapal ng mukha mo. Malupit, ha? Anong legit-legit? Legitin ko yung mukha mo eh, ha? Kasi

pre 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 na putangin pakpre pakpre mukin Pre, putangin na mukin muna na kanjila mo na, ay ay, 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 ay pagibig ay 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 takbuday, takbuday. Nak -nak -nak -nak. ay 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 na ay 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 tayo! ay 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 na! <laughs> Kala nyo ah? Kala nyo ah? Chuchubanisin ko kayo ah? <laughs> <laughs> ayu, ayu, ah. Just relax man, just mainit, just relax. Eh na pre, pasukin mo pre. Eh na yan na po. Delik delik delikado ng delikado delikado ng na double kill double double kill yon oh ano bakit pakre pakre wak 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 lang ha lang ha mila tay mila tay tay mila tay oh yan na si si Angela oh bunutan ng bulbul ayan na si Oscar bakre na ayan na putang ina maglalas kill maglalas kill nagchuchu ay ay ay, ay bulbul <sm Diet> Ya pataño, pataño, pataño. <laughs> Ay ayi player Papa Lao, alaka! Alaka coba nih. Bisa enggak mona, mona, push na, push na. Iyegi atayoi, gya atay. sai. Hilang hilang kayak pato. Ini nnya ha, bulbul kayu antar. tower tower down, tower tower pura pura batang batang tiga situ <laughs> ay gago hindi tumama putang na ba't oh? nawala yun no gago na wala tumama yun diba bak na bak na bak mo na bak mo na tara tara kunin natin toilet ulit ito kailangan dapat dalawang buffs to eh hindi, hindi dapat isa lang dapat dalawa talaga tanga talaga <laughs> Ito, dalawang box. Ay, eh, putang ina, kinuha niya na naman. Ay, ano, Priyo? ipit mo! Iyayipit mo! Putang ina, putang ina, diba? Tumama. Mayabang na naman yan. Kinu kinuwit, kinuwit dito to. Kinuwit dito to. Gege, push, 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 push. pusna pusna, di situ sah bawah di situ sah bawah. tengah, taro taro taro. menanyo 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 aku aku balasan. karen mena mui aku nih magenda. asma iya nang iya nang ah iya nang ah. patayka. hi, nikun panaki es.

Pinitik yung tang, pinitik. Pinitik, pinitik. Putangin na ka. Ha? Ito pre, to Pitikin din natin niya, pitikin natin niya. Putangin sana yun. Tipi ng tipi ang buwang, Pusher, pusher. Pusher, pusher. Gagawin na. Pre, sakin niya pre. Give it to me. Bull -bull pre, situa. Ay bulbul ka. Pusit wa. Ay! may kayabangan to. <laughs> eh, bisit, bisit. Bak na, bak na, bak muna. Tipi, tipi. Tara, tara, tara. Bakbakan na, tara, tara. Ay, ako Ay, ay! Ay! Bak, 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 bak! Bisit, bisit, bisit ka, bisit ka! O, bueno, nito to? Bat, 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 may kanto Bawal yan, bawal yan. Yan, yan, pagpuro. Dapat pang-puro lang tayo. <laughs> <laughs> ah, lang tayo, ha? Ah. Pangkulo lang tayo. Ulol! <laughs> Ano mo naman lahat yan eh. Dapat buhay tayo dun eh, di ba? Ang Kasalanan mo yan, lahi ka ni mayabang eh. Huwag lang yan, Okay lang yan. Ganyan talaga. Hindi naman tayo talagang kan eh. Pag, kan, sa sa mga level-level, pag may lord, oh. ka lang tayo, nasa sakto lang. Malakas, malakas. Pero hindi, hindi, sobra yung sumasakto lang yung lakas ko. Kaya namamatay din tayo paminsan-minsan. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang mo, malakas eh. Paminsan-minsan <laughs> <laughs> lang naman. Ang pangit dyan, huwag pa patay-patay. <laughs> oh, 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 oh. uh, bak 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 bak, bak. ng unfair. Yuri Punggol, putang ina, ginamit ko pa yung sprint ko. What the fuck? Ano na? Oh, ano, bakit? Putang ina, nagdemonyo nga sila. Gago, push natin dito. Sabi na nga ba eh, back, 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 back.

bulbol. Talo gago. Talo Natalo tayo gago. Kasalanan mo naman lahat yan eh. Naku, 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 naku. Sinasabi ko na nga bay. Sinasabi ko na nga bak Back mo na! Ay, ay. Dipinsa, last kill, last kill. Alaka, last kill, pre. Ala, putang ina patay pinasok. Ayun na nga. Ikot-ikot mo. Ikot-ikot mo lahat. Alaga jojo ay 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 ka pag-ibig. Ala. ka, jiji nga nako nako pastila nako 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 Wala. Karang may problema ka. Daya na, bubu kasi nang kaninang kuditi. Ikaw may kasalanan dyan eh. <laughs>